Masasamang espiritu yung kanyang kapatid at naliligaw ng landas, kaya itatama niya yung itim, yung mga <laughs> ganyan, itatama niya yung mali. Alam nyo, mga kababayan, sabi ko nga, at the end of the day, it's your vote. Okay? Kahit sino man ang itaas ni Inday Sara, alam ko strategically, magbe-benefit sa kanyang impeachment yon. Pero my question sa inyo, ilan ba, hindi naman lahat ng, we have to be realistic, darling, no? Hindi naman makakapasok lahat ang ating mga kandidato. Yung 12 o 10, ganyan, hindi yan lahat. Hindi ako pessimistic, but I am being real. Hindi yan makakapasok. So, wag, kumbaga, if you, kung bibigyan nyo ng boto, okay? Kung bibigyan nyo ng boto itong si Imee Marcos dahil lang, political, well, uso naman yung political butterfly, ano? Dahil sa mga dramatization niya, at I don't know kung anong strategy ni, hindi, I don't know, alam ko yung strategy ni Inday. But sabi ko nga, anong gusto nyo ang makakapasok? Si Attorney Vic Rodriguez, number 56, o si Imee Marcos? O si Congressman Marcoleta? O kung si Jimmy Bondoc? O kung sino pa yung mga, ano natin, ang ating mga kandidato. Tama na, sabi nga ng nag-comment kanina, never again to Marcos. Alright? Tama na, sobra na. Sabi ni Lian, I stay with Tatay, okay? Tatay PRRD's, ano yon, senatorial endorsement. Alright. Aha. So, actually, yung mga nagtatanong tungkol sa dayaan online, matagal na namin na pinag-usapan yan ni Attorney Glenn. Pero abangan niyo po ha yung interview namin ni Attorney Glenn. Huwag muna kayong bumoto. Which you still have time, sasagutin niya yan dahil hindi lang nagkasundo yung aming mga schedule. Pero ako, never again to Imee Marcos. Never again. I-prioritize nyo yung inyong bobotohin what? Ang inyong ibobotong favorite na sa tingin ninyo, o hindi favorite, sa tingin ninyo na makakatulong hindi lang kay Vice President Sara, kung hindi makakatulong sa Pilipino. Kasi kung titignan mo, si Imee, hindi naman siya nakakatulong sa Pilipino. Puro siya hanash, puro siya drama. Alam pala niya na naliligaw ng landas yung kanyang kapatid. 'Di ba? Alam niya na naliligaw ng landas. Ay naku, nadadamay daw yung kapatid niya, napapaligiran ng mga masasamang damo, espiritu. So isa lang ang ibig sabihin niya.